Isang bagong update at goodness mga kababayan, dahil isang istasyon ang idaragdag sa extension ng L R T one. Dahil nais ng Department of Transportation, D O T R, na magtayo ng isa pang istasyon ng Light Rail Transit Line one, L R T one sa Bacoor upang magsilbi sa mas maraming mga pasahero habang ang gobyerno ay naglalayong palawakin ang railway sa Cavite ng twenty thirty. At bago natin ituloy, kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload video. Ang Light Rail Transit Line one, L R T one, ay magdaragdag ng isa pang istasyon sa extension ng Cavite na nagkakahalaga ng tatlong bilyon pesos, na itatayo sa isang lugar kung saan nagsisimula ang boom ng mga commercial development. Noong Lunes inihayag ng kalihim ng transportasyon na si Vince Dizon ang pagpapalawak ng ikatlong segment ng extension ng L R T one Cavite, na naglalagay ng isa pang stopover sa lumalagong distrito ng Bacoor, Cavite, na tatawaging Talaba Station. Sinabi ni Dizon na ang proyekto ay mangangailangan ng tatlong bilyon pesos na kung saan ang kagawaran ng transportasyon, D O T R, ay pinopondohan sa pamamagitan ng sarili nitong budget sa halip na maipasa ang gastos sa L R T one Operator Light Rail Manila Corporation, L R M C. Ang istasyon, na matatagpuan sa Barangay Talaba, ay tatayo sa pagitan ng mga iminungkahing istasyon ng Zapote at Niog. Kapag naihatid ang proyekto, ibabalik ng D O T R ang pamamahala nito sa L R M C. Batay sa pinakabagong timeline, ang pangalawang leg ng extension ng L R T one Cavite ay nakatakdang buksan in twenty twenty-eight. Ang segment ay sumasakop sa dalawang istasyon, lalo na Las Piñas at Zapote. Pagkaraan nito, ang L R M C ay nakatakda upang makumplito ang ikatlong yugto ng proyekto sa pamamagitan ng twenty thirty, na nagbibigay ng mga commuter ng isang direktang linya sa pagitan ng Quezon City at Cavite. Sinabi ni Dizon na hinihiling ng D O T R sa kagawaran ng budget at pamamahala na isama ang pondo para sa Talaba Station sa programa ng paggasta nito para sa susunod na taon.
Sa pangkalahatan, sinabi ni Dizon na ang gobyerno ay sumusulong sa pagkuha ng right-of-way row para sa segment ng Las Piñas, na nagbibigay sa kanya ng tiwala na mabubuksan ito ng two thousand twenty-eight. Dagdag pa, ang D O T R ay nakahanap ng isang paraan upang malutas ang imprastruktura na overlap sa seksyon ng Cavite ng proyekto. Orihinal na, ang extension ay dapat na sumailalim sa realignment dahil ang isang flyover ay itinayo sa paraan nito. Sinabi ni Dizon na ang isyong ito ay natugunan sa pamamagitan ng isang solusyon sa engineering na hindi na mangangailangan ng L R M C upang ayusin ang pagkakahanay. Nagbibigay ito sa concessionaire ng isang malinaw na way upang magpatuloy sa mga gawaing sibil hanggat ang row ay inilipat dito. Ang pang-araw-araw na pagsakay sa L R T one ay inaasahang tumaas sa walong daang libo sa sandaling itayo ang extension sa Bacoor, at ang oras ng paglalakbay sa pagitan ng Pasay at Cavite ay mababawasan sa loob lamang ng dalawampu't limang minuto. Ang L R T one ay isa sa mga pinakaabalang mode ng transportasyon sa Metro Manila, na pag-aari ng gobyerno sa pamamagitan ng Light Rail Transit Authority at pinamamahalaan ng L R M C sa pamamagitan ng konsesyon. Ang pagdaragdag ng Talaba Station sa L R T one Cavite Extension Project ay isang promising development para sa parehong mga commuter at manlalakbay. Maaari pa ring tumagal ng ilang taon bago ito ganap na mapapatakbo, ngunit ito ay isang hakbang patungo sa isang mas mahusay na konektado at mas maraming commuter-friendly South. Samantala, ang Philippine National Railways, P N R, ay nakatuon upang mabuhay ang mga serbisyo sa riles sa pagitan ng Quezon at Camarines Sur kasunod ng pag-aayos ng isa sa mga tulay na nagkokonekta sa dalawang lalawigan. Samantala, sinabi ng pangkalahatang tagapamahala ng P N R na si Giovanni Miranda, na ang ahensya ay nakumpleto ang pag-aayos ng tulay ng Binahan sa Ragay, Camarines Sur, na mas malapit ito sa muling pagreaktibo ng mga biyahe sa commuter sa pagitan ng Bicol Region and Southern Tagalog. Ang Binahan Bridge ay isa sa mga mahahalagang istruktura na kailangang maibalik para sa P N R upang ituloy ang plano nito na ipagpatuloy ang mga serbisyo ng Bicol sa Southern Tagalog.
Ang tulay ay nagtamo ng matinding pinsala mula sa Bagyong Kristine noong November twenty twenty-four, at kinuha ang P N R ng dalawang buwan upang muling mabuo ito. Upang mapahusay ang tibay ng tulay, ang tradisyonal na kahoy na kurbatang ito ay pinalitan ng mga alternatibong synthetic. Ang P N R ay magpapatuloy upang maibalik ang iba pang mga tulay at istruktura na kailangang maayos sa pagkakahanay. Nilalayo ng ahensya na palawakin ang mga serbisyo ng tren sa Ragay, Camarines Sur at, sa huli, Tagkawayan, Quezon. Kapag natapos na ang P N R ay gumagana ang pag-aayos, magagawa nitong magrekomenda ng isang siyamnapu't siyam na kilometrong linya mula sa Naga, Camarines Sur hanggang Tagkawayan, na nag-aalok ng mga commuter ng isa pang mode ng transportasyon sa Bicol at Southern Tagalog. Ang P N R ay kasalukuyang nagpapatakbo lamang sa rehiyon ng Bicol matapos na isara ang mga serbisyo sa Metro Manila noong twenty twenty-four upang gumawa ng paraan para sa pagtatayo ng eight hundred seventy-three point six bilyong pesos North-South Commuter Railway. Sa kasalukuyan, ang P N R ay nagtatrabaho sa kagawaran ng transportasyon sa paghahanap ng isang mapagkukunan ng pagpopondo para sa limandaan at limampu't pitong kilometro na South Long Haul, S L H, na proyekto. Ang one hundred seventy-five point three two bilyong pesos S L H ay magtatayo ng isang railway mula sa Sucat, Muntinlupa City hanggang Matnog, Sorsogon, nakahanay sa hindi aktibong linya ng kung ano ang dati ng Bicol Express.